one hundred fifty-five million pesos. Ganyan kalaki ang kabuang natangay sa mga nabiktima ng iba't ibang scam ngayong taon. Posibleng mas mataas pa raw dyan ang totoong bilang dahil hindi nagsusumbong ang ibang biktima. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Halos linggo-linggo ay may panibago tayong scam na natutuklasan, mga paps. Ang daming time ng mga kawatan, di ba? Mula Enero hanggang Agosto ngayong taon, umabot na sa one hundred fifty-five million pesos ang naitalang natangay ng mga kawatan dahil sa iba't ibang scam.
Ito yung mga recorded, ha? Yung mga recorded, yung mga nag-report. We still do not have the data of those who, who failed to report. And these statistics are only from P N P A C G. Most probably, eh, meron pang idadagdag or ilalaki yan.
Kabilang sa pinakakaraniwan ng A T M, debit card at credit card phishing scam na may walong daan mahigit na biktima. Pumapangalawa naman ang samut-saring investment scam na may nine hundred eleven complaints. At ang pinakatalamak sa lahat ay ang online selling scam tulad ng fake sellers at bogus buyers.
Kasi 'di ba, ang mga tao ngayon recently nahihilig na sa mga pagbibili ng mga anything online.
Opo. Sa kabuuan, nasa mahigit three thousand three hundred na kaso na raw ang nalutas ng P N P Anti-Cybercrime Group, mga paps. May dalawang daan mahigit pa raw ang patuloy na iniimbestigahan. Dahil na rin sa agresibong kampanya ng P N P Anti-Cybercrime Group laban sa mga cybercrimes, inaasahan nilang dadami pa ang kanilang makukuhang sumbong.
From the past na twenty twenty-one, twenty twenty-two, ma- makikita naman natin na talagang ano, lumalaki talaga. All, double every, every year. Kung i-compare mo yung the whole twenty twenty-two sa, sa data natin from just January to August, sobrang doble na eh.
Sa panahon ngayon, mga paps, online na ang mga kawatan kaya parati po tayong magdoble ingat para online man ay hindi tayo maisahan. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.